Kasabay ng kanilang ika-25 taong anibersaryo, muling kinilala ng Anak TV ang mga programa at personalidad na may natatanging kontribusyon sa larangan ng broadcasting. Taon-taon, ang Anak TV Seal Awards ay nagbibigay pugay sa mga programa at personalidad sa telebisyon at online platform na nagpapakita ng child-sensitive, family-friendly, educational at kapaki-pakinabang na mga programa. Isa sa mga ginawaran ng prestihiyosong Anak TV Awards ay ang mga programa ng DOSTv na ExperTalk at DOST Report. Ang mga programang ito ay nagbigay ng dedikasyon sa pagbibigay ng makabuluhang impormasyon at edukasyon. Ang ExperTalk ay isang programa ng DOSTv upang ipakilala ang mga next-gen experts na naglalayong magbigay ng plataporma para sa mga kabataan upang ibahagi ang kanilang kaalaman at karanasan sa larangan ng agham at teknolohiya. Ito ay isang magandang oportunidad para sa mga kabataan na maipahayag ang kanilang mga ideya at maging bahagi ng pagpapalawak ng kaalaman at solusyon sa bansa. Ang DOST Report naman ay programa sa pangunguna ni DOST Secretary Renato Solidum Jr. kung saan ipinakikita ang mga nagaganap na proyekto at programa ng ahensya upang mapalakas ang pag-unlad sa larangan ng agham at teknolohiya. Ipinakikita rin ng DOST ang kanilang patuloy na adbokasiya sa pagtutok sa edukasyon at kaalaman. Patuloy ang DOSTv sa kanilang tungkulin sa pagbibigay ng mahalagang balita at impormasyon para sa kapakanan ng mga kabataan at sambayanan.